Inilahad ng isang empleyado ng sinalakay na POGO Company sa Bamban, Tarlac na dumanas sila ng torture kapag hindi naabot ang kota sa pambubudol. Biktima din daw ng human trafficking ang ilan sa mga empleyado. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Sa pag-inspeksyon ng mga otoridad sa POGO Hub ng Sunyan Technology sa Bamban, Tarlac, humarap sa media ang isang Chinese at isang Vietnamese na biktima umano ng human trafficking at torture. Kwento nila, isinama sila ng kanilang mga kababayan sa Pilipinas bilang mga turista. Pero pagdating nila rito, hindi naman sila namasyal, kundi dumiretso sa POGO Hub. Sapilitan silang pinagtrabaho para mambudol sa mga cryptocurrency at love scam operation ng Sunyan Tech. Mayroong kota na kapag hindi naabot ay may katumbas na parusa.
He will punish us and then uh, like pumping or anything. And then sometimes we will like didn't hit the quota, and then we will stand outside and then just in, in the sunlight downstairs, and then until maybe few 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 hours there.
Ang mga ganyang kwento ang gustong paimbestigahan ni na Senator Sherwin Gatchalian at Risa Hontiveros na kasamang nag-inspeksyon kanina sa POGO Hub. Kasama ang News five, ipinasilip ang lugar kung saan ginagawa umano ang pangiscam.
Sa unang pagkakataon, ipinasilip ng P A O C C ang lugar na ito kung saan daw nagaganap yung operation ng love scam at cryptocurrency scam. Nakita pa nga natin yung mga SIM card na ginagamit sa operation at mga script na ginagamit ng mga call center na nakasulat sa Vietnamese at mga Chinese.
Nakita rin namin ang villa ng mga Chinese operator na nahuli sa raid noong March thirteen. Meron ding mga sasakyang kinumpiska at ang isa sa mga yan ay nakapangalan kay Bamban Mayor Alice Guo. Kaya panawagan ng dalawang senador, isailalim sa preventive suspension ang alkalde. Tumanggi muna magbigay ng pahayag sa News five si Mayor Guo. Pero sa eksklusibo kong panayam noon sa alkalde, itinanggi niyang sangkot siya sa operasyon ng POGO. Ipatatawag si Mayor Guo sa pagdinig sa Senado tungkol sa mga POGO operation. Pinasasagot din ni Senator Gatchalian ng PAGCOR kaugnay ng umano'y kapabayaan sa mga iligal na operasyon ng POGO sa Pilipinas.
Bakit nakalampas ang human trafficking? Bakit nakalampas ang crypto scam? Bakit nakalampas na almost six hundred na mga katao, four hundred of which foreigners, na nakapasok dito na walang papeles? Dahil kung mag-ooperate ka ng POGO, kailangan meron kang yung tinatawag nila O G E L, no? Yung employee's license sa PAGCOR.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.